Ayun, oh, ang laki ng tilapia, oh. Tagbatin nyo, ayun, oh.
Tagbatin mo, kamali mo. Adyan eh, limungaw. Dakkel pa isaw. Lalayo. Kumagat ay bildat niya, pare. Lalaki, oh. Bildat, oh.
Hindi na maghuli ng tilapia pag
May nahuli na daw si Samuel. Ay, may dumating yung isa natin kasama na masipag, si Samuel.
Ay, sila.
Kasama ni si Ninong ko.
Anong laman yan, Samuel?
Ang dami to.
Ang buntik na.
Dami, ang lalaki.
Anong malalaki? Okay.
Kita dyan ah.
Tara, tira natin dyan, Samuel. Dakkel. Ba, ba, Ken.
Pito, pito.
Pito, pito. Pito, pito, di 14. Ayan, Samuel. Oh, di ba?
Dami yung mga tilapia, oh, ang lalaki na, oh.
Tapakan mo, tapakan mo, tapakan mo.
Tatambakan natin dyan.
Oo, para hindi sila.
Uy!
Ni, oh. Dabangkok na. Doon sa bato.
Uy, kung meron Kuya Gibo.
Sabi ko sa'yo eh. Malaki yan, mabigat yan.
Ano, wala naman. Wala. Dito sila, Kuya Gibo, lahat.
Nandito sila.
Uy, laki ng bangko.
Di ba? Sabi ko sa'yo eh. Oh, adyan eh. Limungaw. Dakkel pa isaw. Dakkel, pare, kasto di ulo na yun, limungaw na. Tani? Adyan ay, awan met makalabas ki DJ ah.
Dali, tipas nga pare.
Kasano aramiden ta?
Di ka danum na.
Ay, Samuel. Laksan natin yung agos doon, oh.
Kaya nga, ganun.
Para, ay, ang dami, oh. Lakasan mo yung tubig doon, buksan mo para umagos.
Kambal ka, kambal, oh, pa, kambal mo pa.
Wala, bawasan muna natin ang tubig doon. Lakasan mo yung ayos niya dyan.
Oh, yung pamot dyan, oh. Tambak.
Daming dukyang to.
Oo, sige.
Ay, ano, bildat, agdakkel.
Kunin mo, sige, kunin mo lang.
Kunin mo yung bildat. Huwag lang yung bildat, ah.
Kunin ko yung ano, yung ating mahiwagang plangganita. Oh. Tara. Samuel, dito mo lagay, oh. Samuel, dito mo lagay.
May kuwan dito, may dalag.
May dalag ito, ah, sigurado.
Oo.
Dito na iwan, kaya lang tayo. Ito yung tayo, ito lang tayo tamba na.
Oh, kunya, ata, ata. Ata. Napiligdig na ni.
Adulit na.
Ta.
Kargang, kargang, kargang. Samuel, lagay mo dito, Samuel.
Basta no ligdag, nalaingak. No, No tilapia, kung tingnan na, nalaing wala, eh.
Ang lalaki, ah.
Tambal. Ito, ata, tara na.
Malaki, Samuel. Uy.
Oh, daki talaga na eh.
Malaki oh. Ano ba, Samuel?
Puskol na yung kabildat.
Lang, pare.
Langilangan sa magit pare ko.
Lang, pare. Kailangan na tayo ta.
Uy, lumaluwa.
Uy, tutakkel na.
Yung
Natay samot tan. Natay samot.
Madi, nabiyag.
Ay, pare.
Gado buhaws.
Ay, islis niyo ah.
Ado bildat na tigayam.
Wan lang. Lalay yung.
Tumukapit ko.
Kumagat ay bildat niya, pare.
Okay na, bildat ah.
Kumagat. Ito ito pagayusan.
Nay.
Nagaduda. Nagaduda ito pagayusan.
Ay, bangkok. Biko. Wala. Gago, sayang. Ayun oh, ang laki ng tilapia oh. Tagpatin nyo, ayun oh.
Tagpatin mo, kamali mo.
Tagpatin mo ka.
Kalamin, kalaming. Kamilin mo.
Ayun, kaya nandito, nandito. Sige, kaya.
Makita mo.
Ayun yung ulo niya.
Ay, natin ko. Atin, atin, pala. Atin, ito, ito, talo da. Oh, lumugto na siya.
Okay na, bulbulati ko.
Bulbulati sa mo ni ninong ko.
Madi talaga nga taga tilapia, dawag natin. Natay.
Bantayan niyo tayo.
Kaya ano pagayusan?
Atin na lang natin ni Teng. Ito tamba, dai. Kibit na. Ibaga mo na pati lang dyan.
Nga, adobo sika. Ne, pare, pare. Bildat ne. Oh, nakanganga. Ne.
Isupot ko na.
Adu gayam ti pagayusan. Nyo. Ne, ne. Ang dami pala dito sa pinag-aagusan. Lan tayo.
Huwag mo nang ano, galawin dyan, Samuel.
Ang dami.
Ano mo dito may ito, ipatyan ng tibit.
Ang dami oh. Yung bildat to, magkakatabi sila oh.
Ay, suputan ni pare.
Intad ko kinamangwang. Ang kabila mo na. Ayan oh. Bildat, pare, ano?
Pagilid din.
Ito pagayusan.
Ha? Ato ko ti barangay kabildatan niya.
Ado, bildat na eh. Kabil ta pala tayo ikit. Ay, masato.
Ay, kilaw, bumati ko may ato.
Kilawan.
Sila pag sinalo mo.
Hindi lang bumubit.
Ay, pare, ito ta.
Kamuta.
Ito pala. Lalaki oh. Bildat oh.
Hindi na maghuli ng tilapia pag kuwang.
Mababaw.
Ito lang, oh.
Marami dito kayo dito.
Ito lang, ito lang siya huli.
Okay, lagay mo lang dyan.
Ito lang siya huhulihin, oh.
Tilapia, ninaw, da.
Oh.
Sige nga. Wala naman. Bulati.
Ate, pare, doon pa siguro sa baba na daw.
Una.
Ay, na, ito lang hulihin yan to.
Ya.
Panoorin mo ko, tingnan mo maghuli, parang maghuli.
Nay. Ay, nagpangataw. Taklo na ay.
Tilapia garod.
Hindi siya tilapia,
Bangkok, pumunta dyan.
Ito, laki, oh.
Ta, ako magkakambal.
Eh, ito, bangkok.
Huwag mo siyang kasing kunin, ah.
Kanya mata, Ruday. Ay, Wang. Ano, papartang.
Tusok yung kamay ko.
Yung ano, natusok ka ng bangkok, gunggunam.
Huwag niyo kasi silang binibigla, kaya sila ang paghuli ng bangkok.
Wala naman. Sa plastic.
Bangkok, ganito.
Dito.
Tuturuan ko kayo mamaya. Mamaya.
Oy, naala ka, bro.
Mamaya, Samuel, anuhin muna natin itong kanal.
Ate ka pa lang, pa lang.
Samuel, mamaya ka magkamal, mas makakapagkamal ka dyan kapag konti na lang yung tubig.
Oo.
Gagawa natin ng paraan na kumunti yung tubig dito.
Hindi ganyan, ah.
Huwag mo ganyanin.
Ito, nawala yung timba dito, to. Nasaan yung timba? Ay, yung bangkok ko, bumula, oh. Pumasok sa
Para bang ganito lang panghuhuli niyan, hindi kasi ang paghuli ng tilapia at saka bangkok, hindi biglaan huhuli niyan. Kailangan muna pag-aralan mo kung anong dapat gawin.
Imumlum da kita.
Samuel, mamaya ka magkamal. Dito sa kanal muna. Tulungan mo sila, pare Ateng.
Tumulong ka niyan, oh. Yung mo sa akin, oh. Napupuno ko na ng isda, oh. Ang dami na, oh.
Kamay si balinggasa, pare.
Si pare. Masarap din to, balinggasa. Kukuha mami nga tilapia, ta kukuha ti balinggasa.
Tamang paraan ng paghuli ng balinggasa. Ay,
Yan, mga balinggasa, oh. Lalaki.
Picture gumuyod.
Ito, ano na, gumukmang pa, ano, si Bait.
Pwede ni Rod. Pababaan bit ating pababaan.